Welcome to my channel, Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. SSS ₱4800 buwan ng pensiyon 2025, alamin ang pagiging karapat-dapat, proseso ng application, at mga detalye ng suporta sa pinansyal. Ang pagharap sa isang kapansanan ay maaaring lumikha ng makabuluhang stress sa pananalapi, lalo na kung nililimitahan nito ang iyong kakayahang magtrabaho. Upang suportahan ang mga miyembro nito, ang Social Security System, SSS, sa Pilipinas ay nag-aalok ng tulong pinansyal sa pamamagitan ng pensiyon ng kapansanan. Ang benepisyo na ito ay nagbibigay ng alinman sa isang buwanang pensiyon o isang pagbabayad ng kabuuan, depende sa mga kontribusyon ng miyembro. Para sa 2025, ang mga karapat-dapat na miyembro ay maaaring makatanggap ng isang minimum na ₱4800 bawat buwan, na may karagdagang mga allowance at benepisyo na magagamit. Ang pag-unawa sa mga pamantayan sa pagiging karapat-dapat, proseso ng aplikasyon, at mga pamamaraan ng pagbabayad ay mahalaga para sa mga maaaring maging kwalipikado. Sakop ng gabay na ito ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa SSS Disability Pension 2025, kasama na ang kwalipikado, ang mga uri ng mga kapansanan na nasasakop, mga halaga ng benepisyo, at kung paano i -claim ang iyong pinansyal na suporta. Nag-apply ka ba sa unang pagkakataon o nangangailangan ng kaliwanagan sa proseso? Tinitiyak ng pagkasira na ito na mayroon kang lahat ng kinakailangang mga detalye. Talahanayan ng mga nilalaman. Ano ang pensiyon ng kapansanan sa SSS? Sino ang karapat-dapat para sa SSS Disability Pension? Mga uri. Ang SSS Disability Pension ay isang benepisyo sa pananalapi na ibinigay sa mga miyembro na nasuri na may permanenteng kapansanan. Dumating ito sa dalawang anyo: buwanang pensiyon, magagamit sa mga miyembro na nagbabayad ng hindi bababa sa 36 na buwan ng mga kontribusyon bago maging hindi pinaganya. Lump sum payment, ibinigay sa mga hindi nakakatugon sa 36 na buwang kinakailangan sa kontribusyon o kung saan ang pagtatasa ng kapansanan ay kwalipikado para sa isang beses na pagbabayad. Tinukoy ng SSS ang kapansanan bilang pagkawala o kahinaan ng pisikal o kakayahan sa pag-iisip na pumipigil sa mga normal na pag-andar sa trabaho. Ang pensiyon na ito ay tumutulong sa mga miyembro na masakop ang kanilang pang-araw-araw na gastos at mga pangangailangang medikal. Sino ang karapat-dapat para sa SSS Disability Pension? Upang maging kwalipikado para sa benepisyo ng kapansanan, dapat mong matugunan ang mga kondisyong ito. Gumawa ng hindi bababa sa isang kontribusyon ng SSS bago ang semestre kung saan nangyayari ang kapansanan. Masuri na may permanenteng kabuuan o bahagyang kapansanan tulad ng tinukoy ng SSS. Magsumite ng medikal na dokumentasyon at patunay ng kapansanan para sa pagpapatunay.
Sakop ang mga uri ng kapansanan. Ng suporta ng AFP ay nadagdagan noong 2025, kinukumpirma ng bahay ang pag-upgrade ng allowance ng P350. Suriin ang mga pangunahing detalye dito. Inuri ng SSS ang mga kapansanan sa dalawang pangunahing kategorya. Permanenteng bahagyang kapansanan ang mga ito. Mga katotohanan, ang dapat na mensahe ay pekeng, inihayag ng komisyon sa isang post sa opisyal na website nito noong ika-28 ng Pebrero. Ang mensahe ng chain na nagpapalipat-lipat sa social media ay isang lumang paghahabol din, na nauna nang nag-debunk ng NCSC sa isang pampublikong advisory na naipost noong ika-28 ng Pebrero taong 2023. Nauna nang sinabi ng NCSC na ang mga pag-angkin sa mensahe ng chain ay magulong balita, at ginamit ang logo ng komisyon upang lumitaw na ito ay isang lehitimong anunsyo ng NCSC. Buwanang pensiyon, taliwas sa pag-angkin, ang mga marunong na senior citizen o yaong mahina, may sakit o may kapansanan, at walang pensiyon o permanenteng mapagkukunan ng kita, kabayaran o tulong pinansyal mula sa kanyang mga kamag-anak upang suportahan ang kanyang pangunahing mga pangangailangan, ay may karapatan sa P1,000 buwanang pensiyon, tulad ng itinatakda sa Republic Act 11916, o ang Panlipunang Pensiyon para sa mga Senior Citizens Act. Ang buwanang pensiyon ay ilalabas ng DSWD, hindi NCSC tulad ng inaangkin sa mensahe. Ayon sa mga patnubay sa pagpapatupad ng DSWD para sa programa, ang mga potensyal na benepisyaryo ay nakilala sa pamamagitan ng mga sanggunian at pagtatasa ng Barangay Senior Citizens Association, o SCA, at mga tanggapan ng patlang ng DSWD. Maling Batas, RA 11350, o ang Pambansang Komisyon ng Senior. At sana naibigan nyo ang aking video at subscribe AG aking channel, like and share, hit notification bell para sa update ng bago kong video. Thank you.